Ayan na nga. Nakalas-kalas ko na ang paa ng baboy. Tonsoku. Bigay sa akin ito, ang dami. Gagawin ko siyang paksiw. Pinaksiw na paa ng baboy. Ang dami. Di ba sabihin lutuin ko eh, no? Lutuin ko na lang, pamimigay ko rin. At ayan ang aking mga ingredients. Bawang lang. Lutuin ko na siya. Dami, hindi siya kasya sa kawali, kaya kinasirola ko siya, oh. Wow! Mekos-mekos ko muna. Lagyan ko siya ng toyo, suka, at asukal. Yan. Sarap to, guys. Nga, pinaghalo-halo ko na siya. Lagyan ko lang siya ng dalawang star anise. Ayan yung isa. Hintayin ko na lang siyang kumulo. Asukal na yan. Patutuyuin ko lang na siya konti. Wow! Bigay sa akin ito ng Koreanong customer. Tabi tayo din daw si Joy. Yan.